Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Di bababa sa isang daang residente mula sa Barangay Dimagaling sa Kapai, Lanao del Sur ang nakapag-uwi ng food boxes sa kani-kanilang mga pamilya. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Isang daang residente mula sa Barangay Dimagaling sa bayan ng Kapai sa Lanao del Sur ang nakatanggap ng food boxes mula sa tanggapan. Isa na rito ang solo parent na si Monalyn Haji Sokor.
Eh, nag-garden sa mga tabi-tabi ng bahay namin.
J J Monchima. Ampuan Mulinto.
Ah, oh, umaga, tapos nag-garden ako, tapos ibibinta namin sa tindahan.
Ampuan Mulinto.
Yun ang kabuhayan ko.
Barangay
Yung mga kasama ko na mga ano, uh, katulad niya, nag-garden pa siya.
Ampuan Mulinto.
Mm-mm. Yun ang ma- ma- to- ibang kabuhayan namin.
Talib Jamal.
Para kay Monalyn, malaking tulong para sa mga solo parent sa komunidad ang natanggap na handog mula sa O V P.
Ang matawag itaas ang kilikili ha.
Uh, malaking tulong ito sa amin, mga walang asawa, kasi ano, uh, wala kaming kabuhayan kundi mag-garden.
Makalandong Diamond. Makalandong Diamond.
Ang food box distribution ay bahagi ng Relief for Indigents and Individuals in Crisis and Emergencies o RIICE program ng tanggapan. Mula rito sa bayan ng Kapai sa Lanao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga senior citizen mula sa Barangay Dimagaling sa bayan ng Kapai, pinagkalooban ng food boxes ng tanggapan. Mga residente, may mensahe para sa O V P. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.